What is up, peeps? So ngayon ay hindi tayo makakabiyahe, tayo makakapaglalamove. Kasi ayaw mag-start. Pakinggan nyo, may ignition pero hindi siya tumutuloy. Naririnig nyo? Nagka-crank pero ayaw niya tumuloy. Pero yung battery niya is nasa twelve point two. At saka yung panel niya okay. Wala din check engine na nakalagay. So wala akong idea kung anong nangyayari. Pero try natin gawin. So yan, twelve point one. Okay naman yung panel. Walang nakalagay na check engine. So baka hindi siya sa battery. Try ko i-diagnose. So kalasin muna natin. Okay, tanggal na upuan. So totoo lang, wala naman akong alam dito. <laughs> Nagmamarunong lang ko. Titignan ko lang kung may magagawa ako. Yung ibang mga bagay na natutunan ko dito sa pagmamotor, eh, natutunan ko na lang nung may motor na. Kakabasa, kakapanood, spark plug. Nasaan pa yung spark plug? Nako, kailangan ko pa yatang kalasin yung kaha. Mga taga mag-start. Bakit kaya ayaw? Bakit kaya? So, ayan, binuksan ko na. Pero, hindi ko naman alam kung ano i-check ko dyan. Nagmamagaling lang talaga ako. So, ngayon, magme-message na ako sa mga mekaniko. Magtatanong na ako sa kanila. <laughs> So, ayun. Nakalas ko na yung sa spark plug. Ang problema, wala pala dito pangkalas ng spark plug. Hindi pala kasya to. Hay. Okay naman yung mga fuse niya. Wala naman akong nakikita mga wire na nakaloose or putol or may ngat-ngat or may hindi naka-plug ng ayos. So sabi ni Boss Wax, ang dapat daw ma-check spark plug, compression, at fuel pump. Kaya lang wala naman akong pang-check ng mga ganun. Ay. So paano, ibalik ko na lang muna. So try ko muna i-charge yung battery, baka sakaling gagana pag chinarge.